Hinablot nga ni Princess ang nahulog na papel kahit na ay kinuha na ito ni Divina dahil nagtataka nga siya kung bakit nga takot na takot nga ang kanyang mama. Kaya naman naisipan ni Princess na hablutin nga ang papel at dito ay nakita nga niya na hindi nga pala tunay niya na ina ito ngang si Divina dahil lumabas na rin sa resulta ito. Kaya naman ay naisip nga niya kung ano na naman ba ang kalokohan na ginawa ni Divina sa kanya at bakit ginawa sa kanya niya ito. Kaya galit na galit nga itong si Princess nang nakita nga niya ito. Sakto naman na dumating nga ito ngang si Sherlyn at nagtataka nga siya kung bakit raw galit na galit na itong si Princess nang kaharap nga niya itong si Divina. At dito ay malalaman na rin nila ang buong katotohanan sa tinatagong sikreto nga ni Divina na ngayon ay maisasawalat na nga dahil hindi na talaga makikimkim ang lahat ng sikreto na ginawa nga ni Divina sa kanila na pinapaikot nga sila nito. Kaya naman pala ay mabigat ang loob nga nito ni Libby sa kanya dahil ang tunay nito ay hindi na pala tunay na anak nitong si Libby. At dito ay nalinawan na naliwanagan na siya sa lahat ng nangyari na hindi si Libby ang kanyang tunay na anak kundi anak nga ito ng bruha na si Divina. Kaya ay sinabi niya na magsama na sila dahil kukunin na niya itong si Princess at mukhang magbabalikan pa nga ito ngang si itong si Raymond at itong si Charlene dahil ngayon ay alam na nilang lahat na si Divina lang ang nagpapaikot sa kanila. Kaya naman ay labis na ang pighati na mararamdaman ni Divina dahil paniguradong balik kulungan na naman siya ngayong nalaman na nila ang totoo at ang plano nitong bruhang si Divina.